Sinabi ni uh, Senador Cynthia Villar ang agarang pagpapasa ng Anti-Agricultural Economic Sabotage Law na tinutukoy niya ang mga middleman at mga ngalakal ng bigas o palay ang siyang nagdudulot ng kahirapan lalo na sa mga magsasaka at mamimili sa ating uh, bayan. Grabe, ano? Si uh, Senadora Villar kasi ay ang chairman ng Committee ng Agriculture and Food dito sa ating uh, bansa. May tama si Senadora Villar sa sinabi niyang ito. Mahal ng presyo ng uh, ating uh, mga pangunahing bilihin, katulad ng bigas, grabe. Ang pinakamababang isang kilo ng bigas ay singkwenta pesos dito sa ating bansa. Eh, ito palang ginagawa ng mga mangangalakal, middleman at uh, trader ang siya nagpapahirap sa ating mga magsasaka, lalo na kung binibilang, binibilang nila ang palay sa halagang sampung piso, kinse pesos pagdating sa pamilihan, eh, ang grabe ang presyo ng ating uh, bigas na halos hindi na kayang uh, pasinin pa ni uh, Juan Pasang Cruz at uh, grabe, hindi na talaga nila kayang bumili ng uh, isang kilo ng bigas. So, iba nga sa kanayu- kanayunan, eh, nagtatanim na lang ng uh, kamote, kamoteng kahoy at uh, mais para lang uh, maidaos ang kanilang uh, kagutuman sa pagkain sa na sa pagkainan. Eh, ito namang si Senadora Villar, eh, tama naman siya sa ganitong punto. Kaya, kaya lang, eh, dapat talaga na uh, pabilisan niya itong uh, sinasabi niyang uh, pagpapasa ng batas. Eh, may tama siya, tama nga naman sinasabi niya rito, pero yung mga talagang mga trader talaga eh. At saka yung mga smuggle ng bigas ang problema sa ating bayan eh, na nakakapasok dito yung mga tone-toneladang bigas na nanggaling sa ibang bansa, eh samantalang tayo ay uh, dati ay number one na exporter ng bigas, eh ngayon nagkabalik, nagkabalik na tayo na nag-import ng uh, bigas galing sa kapitbahay natin sa Asia. Eh sana naman itong sinabi ni uh, Senadora Cynthia Villar ay uh, mabilis na maaprubahan niya itong batas na to, pero sinabi rin ni Speaker uh, Martin Romualdez Marcos yung uh, amenda yung uh, Rice Tariffication Law of two thousand nineteen para mapababa nga ng uh, sampung piso hanggang kinse pesos ang isang kilo ng bigas. Eh ang tanong eh, kailan kaya maisasakop? Ang tanong ay kailan kaya ma-amendahan ito sinasabing uh, batas na ito para nga lang uh, magkaroon ng konting uh, paghinga sa dinadanas na pagtaas ng uh, bilihin ni Juan Pasang Cruz, lalo na itong uh, bigas.
at uh, pagtaas ng serbisyong publiko, pagtaas ng uh, elektrisidad at uh, pagtaas ng krudo gasolina sa ating bayan. Eh, sana naman magawa nito ng paraan dahil na hindi na alam ni Juan Santos kung paano kukunin ang uh, pangkain nila sa tatlong beses ng araw para ihatag nila sa pagkainan sa matinding uh, presyo ng uh, mga bilihin, kawalan ng trabaho, ng ating mamamayang uh, lugmok na sa kahirapan na hanggang ngayon talaga hindi pa nasusolusyonan ng uh, gobyerno ni uh, President Bongbong Marcos. Eh, sana naman itong uh, sinasabi ni uh, Senadora Cynthia Villar, eh, mapasa na itong batas na kanyang uh, minumungkahi na gawin na sa lalong uh, madaling panahon. So ako po si Papa Quen, patuloy po akong uh, magmimira, magmamata kaganapan dito sa ating uh, mahal na inang bayan.